Hello, good morning. Andito tayo sa harap ng aking mga alagang lukot, mga po. Ayan sila. Maaga pa. Aywan ko kung may alas 8 na. Pero ayan sila, masigla na lahat. Kasi sinasamantala nila ang walang ulan. Kung saan, oh, maliwalas ang panahon. Tinatanggalan ni Lola ng mga ano. Nagalit sila. Inaano ko lang yung ano ninyo, mga apo. Ito talaga mga ito. May pumunta sa aking mata. Ayan, ang dami yata sa ulo ko. Ako, magtuturo pa naman ako ng isang kaalaman sa inyo, dagdag kaalaman. Alam nyo ba, itong mga bees, ano, sila, ayan, maaga pa, masigla na sila eh. Talagang may pumunta sa buhok ko. Inalis ko lang yung ano, yung gagamba. Sila ay 50 to 100. Ayan, ang dami nila, oh. Alis tayo sa, nakaharang kasi tayo. 50 to 100 bulaklak ang dinadalaw nila araw-araw, mga apo. Tapos, alam niyo ba kung sino lumalabas para pumunta at kumuha ng nectar, ng tubig, at saka ng pollen? Yung mga babaeng bees lang. Sila yon. Tapos, aray ko, masakit yung nagano sa ulo ko, ah. Tapos, yung mga babaeng bees ang nagpupunta sa mga puno, mga apo, para dumalaw sa mga bulaklak at kumuha nga sila ng pollen, nectar, at tubig. At pag tatlong, ano na sila, 3 linggo na, yan, pamula sa pagkapisa, pag 3 linggo na sila, pwede na silang lumabas para manguha ng tubig, nectar, pollen. Yung mga babaeng bees lang yon, mga apo. Ang naiiwanan sa ano, sa kanilang colony, yung mga bantay. Tapos yung reyna. Yun lang, mga apo, dagdag kaalaman. Na ano si Lola kasi. Nasagi ko yung ano nila. Ano sila, na abala. Pero hindi naman sila, ano, hindi naman ako inano, tingnan niyo. Dumapo lang ang ibang, yung kaunti sa buhok ko kasi pang-abala daw ako, ba't ginalaw ko yung ano. Eh, sinasapot sila ng mga ano eh, gagamba. Yan eh, umaga, hapon, tinitingnan ko kasi ang daming gagamba talagang ang bilis nilang manapot, oh. Meron pa nga, mga apo, oh, ayun, oh. Oh. Follow para sa next na dagdag kaalaman ni Lola, maibigay ko sa inyo. Bye-bye!